Kuya, pabili pong soft drinks.
Anong soft drinks?
Ano meron ka dyan?
Sandali lang po. Hanapin.
Yung malamig na malamig ah.
Ito po ba?
Hindi po yan.
Ito po?
Hindi po. Hindi po. Coke na lang pala, kuya.
Ito.
Hindi, Coke po. Coke.
Ay, Coke.
Coke na lang po.
Ano po Coke? Saglit lang isa.
Hindi po yan. May iba pa po ba?
Mayroon po kami dito. Ito Ning po.
Yung mas maliit pa po dyan, meron po ba?
Ay, wala na po ba? Ito na yung pinakamaliit na sa bote, oh.
Yung Coke mismo ba yon?
Coke mismo ay. Coke mismo wala po kami.
Ah, sige po.
Huwag mo na lang.
Wag na lang po.
2 days later.
Yan. Pabili pong soft drinks.
Ay, ano pong soft drink?
Yung Coke, yung Coke.
Ah, yung Coke. Ning, meron na kami.
Ah, ay, yung ano na lang, yung RC na lang po pala.
Ito po ba? RC? RC na maliit eh, wala kami.
Uh-oh.
Ay,
Another 2 days later.
Ay, po muna.
pabili po. May soft drinks po.
Ano naman yung babae ito ah. Ano po?
Soft drinks, meron po kayo?
Ay, wala na po kaming bintang soft drink.
Kahit ano po?
Oo, wala na po.